Good morning kabayan. Maglilinis tayo ng ating mga saging kabayan. Linisan natin. Linis tayo kabayan. Sobrang sukal na kabayan. Kabayan. Magandang umaga po sa inyo kabayan. Linis-linis tayo. Sobrang sukal na ng ating mga taniman kabayan. Kabayan, yung iba may bunga na yan. Yung mga bunga. Kabayan. Sobrang sukal kabayan. Ito po yung ating mga saging. Good morning. Good morning. Araw ng Huwebes kabayan. Tayo kabayan. Sobrang sukal na. Sobrang sukal. Kabayan, may may bunga na kabayan. <laughs> May bunga na yung saging natin. Green siya yan kabayan, green. Green na saging. Ito, nakukumutan na kabayan ng ano, damo. Nakukumutan na yung mga latundan to kabayan. Latundan. Latundan to kabayan. Okay.